JM Ibarra and Fyang Smith o mas kilala sa tambalang JM Fyang, nanood ng concert. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Heto nga ang latest update dito kina JM Ibarra at Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang JM Fyang. Nag-enjoy nga na animoy nanood pa ng concert itong sina JM Ibarra at Fyang Smith sa kakatapos nga lamang nilang show sa Candon City ng Tobacco Festival. Talaga naman nag-fangirling mood at fanboy mood itong sina JM Ibarra at Fyang Smith na kung saan ay pinanood nila ang isa sa mga favorite band ni JM Ibarra na River Maya. Heto, panoorin natin ang naturang video. O diba talaga namang sobrang sweet ni Fyang Smith kay JM Ibarra at very supportive pa ito na nakikita niya na sobra ang saya ni JM Ibarra habang pinapanood ang River Maya at talagang hindi mawawala ang pag-back hug ni Fyang Smith kay JM Ibarra.
Heto, panoorin pa natin ang iba pang naturang video na kung saan ay talaga namang sobrang nag-enjoy itong sina JM Ibarra at Fyang Smith sa katapos nga lamang nilang show sa Tobacco Festival.
O diba, sulit na sulit ang pagpunta ni na JM Ibarra at Fyang Smith sa naturang festival dahil nakita at napanood pa nila ang isa sa kanilang mga favorite band na River Maya. At eto nga, sa latest update nga ng pinsan ni Fyang na si Lloydie ay spotted itong sina JM Ibarra at Fyang Smith na very sweet na nagsasayaw sa likod, ayan, ng TikTok update ni Lloyd. Eto, panoorin natin ang naturang video. O, diba? Kailan nyo yan i-upload? O i-upload nyo ba yan, JM Ibarra at Fyang Smith? At talaga namang sobra namang sweet. At talagang ang galing mag-dance. O, diba? Kaya kung gusto nyo pong maging updated dito lagi kina JM Ibarra at Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang JN Fyang, ay huwag niyo po kalimutang mag-subscribe. I-click niyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa Anong Latest? Hanggang sa muli, paalam!